Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou de los Santos, panibagong buhay. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay mayroon po tayong panibagong pamilya na ako ay nagpapasalamat na nagtiwala sa atin at yun nga, panibagong buhay at panibagong pamilya. Ngayon po nga ay ako ay magpapasalamat muna kay Daddy Frankie na nagtiwala po at sana po ay magampanan <laughs> ko ang tungkulin ko bilang isang reactor ni Daddy Frankie. I'm Malou de los Santos na sinasabi ko nga po, so happy, I'm so proud na may panibagong pamilya tayo na alam naman natin po mga kapatid na hindi naman po tayo yung taong matatawag na balahura. <laughs> Good vibes lang po at re-reactionan lang po natin dito yung mga tinutulungan ni Daddy Frankie. At higit nga po sa lahat yung rinekomenda nga po ni BPM na si Kuya Oliver na 15 years o 16 years pong nakakulong na hindi po siya talaga pong nakalabas at hindi po siya napaligo, naliligo, lahat nandoon na po at tabi-tabi naman po sa mga kumakain na kung mapapanood niyo po ito, suportahan po natin si Daddy Frankie at sa mga tinutulungan natin at wag po tayong mag-skip ng ads dahil dito po lang talaga kumukuha ng pantulong. Ano po, gaya po sa community namin na bagong-bagong pamilya na talagang diyan magsisimula ang panibagong buhay. <laughs> Ngayon po, ayan, bago po tayo lahat na, ano, bago magsimula natin po nabigyan ng reaction po ito si Kuya Oliver sa pagtulong po ni Daddy Frankie at ito po, panoorin po natin at nakakaawa po at nakakaabag po ang kanyang sinapit. Kaya nangangailangan po ng tulong ito po si Kuya Oliver. Ayan po.
Mga kababayan. Kuya Oliver, lalabas tayo ha. Maligo ka ha. Para hindi mo nakakain yung dumi. Ayan, kinakain niya pati plastic talaga. Kuya Oliver, lalabas tayo ha. Ilalabas kita dyan, maligo tayo.
Ayan po ay talaga pong nakakahabag po na makikita natin ang isang kababayan natin na talagang nangangailangan talagang tulong, pagmamahal, na mayroon ba sa kanyang mag-aaruga sa ganun na po na talagang walang wastong kaisipan na kalain mo po 15 years or 16 years po na nandoon po lahat-lahat ng dumi, tabi-tabi po doon sa kumakain po mga kapatid na nandoon na lahat po sa loob ng 16 years na nandoon na po lahat-lahat yung kanyang dumi na walang palit. Talagang punong-puno na po at walang ligo mula nung ikinulong dahil ang sabi nga daw po ay nananakit. Sa ngayon po ay talagang siguro dahil sa dala nga ng kahirapan, hindi po nila mabigyan ng atensyon dahil busy sila. At ito nga po ay dahil nga takot sila na baka masaktan. Ayan po.
Ako sa'yo. Ay, natanggal sa'yo. Lalaban ko.
Kakaawa po talaga.
Kailanman pagkatagtulan mo
Kumakanta siya. Hindi kaya ito na in despair, mga kapatid?
sa buhay ko.
Mo sila naglagari.
Hindi. Martilyo lang, bro.
Ang hirap nilang nabuksan po yan dahil sa loob ng mahabang panahon, siyempre kinalawang na.
Hindi. Kahit ito lang eh, hindi na makakaalis eh.
Wala na daw susi.
<clears throat> Palalayain kita, bro. Hindi ito tatakas. Kumukuha sila ng ano, kahit ano, martilyo lang. Gusto mo pa? Grabe mga kababayan, pati yung mga buhok niyo. Punong-puno na ng ano. Pahingi pa isang tinapay. Yung hair niya, sumiksik na dun sa ilalim ng damit, kaya hindi nakikita pero napakahaba.
Punong-puno na po ng dumi niya. Dahil hindi na po dumudumi na inuubad ang gamit.
Oo, hanggang sa puwitan na niya. Oo, kainin mo. Kailangan mga kababayan, bubusugin natin bago natin siya ilabas. Yun po yung sikreto dyan. Kasi pag ilabas mo yan na gutom, kasi pag pinapaliguan mo to, talsik lahat sa tubig. So mag-steady sa'yo yung tubig, kaya dalawa kayo maligo, baba lahat. Di ba? Di ba? Kuya?
Kaya nga po ay binusog muna. Kalain mo yung isang supot na sliced bread na naubos po yon. Talagang humihingi dahil sa sobrang gutom. Ano? Siguro dahil nga sa kahirapan ng buhay, hindi napapakain ng tama, kaya siguro lalo pong umiipekto yung kawalaan ng tamang pag-iisip. Dahil alam mo, di ba, pag gutom tayo po, mga kapatid, ay minsan nawawala tayo sa tamang pag-iisip, minsan mainit ang ulo natin. Kaya hindi po natin masisisi po ang kagaya niya. At alam natin po siguro ito po may nadinaanan ng problema, kaya po siguro noon ay nananakit, kaya ginawa nilang ng kulungan na halos po ay 15 na taon na nakakulong. Nandoon na po yung kanilang pupo, ang haba-haba ng hair niya, puno na. Siguro sabi nga ni Daddy Frankie, hindi lang 5 kilo yung bigat ng buhok. Nandoon yung dumi. Imagine po, ako 3 araw lang po akong hindi maligo, mga kapatid. Sobrang pakiramdam ko, init na nararamdaman ko. Imagine po yung 16 na taon, mga kapatid. Imaginein mo po yon na ganun po siya.
Oliver, dalawa tayo maligo, ha? Sabay tayo. Ha? Kuya Oliver, sabay tayo maligo, ha? Hindi mo ako tatakbuhan, ha?
Ito po yung unang araw po na riniskyo ni Daddy Frankie.
Sabi nila, Kuya Oliver, nananakit ka daw. O sige, pero kulang pa yung tubig na yan. O sige, martilyo muna, sir, para buksan natin.
Intrappolerò questo sconosciuto
Si Daddy Frankie, ito po yung kanyang talagang mga ano, dahil lahat halos tinutulungan ni Daddy Frankie, napupulot niya sa kalsada, yung mga nagugutuman, mga lulang, mga talagang walang natitirhan. Iyan po yung ginagawa ni Daddy Frankie, di ba? Napakahirap po yung ganitong mga sitwasyon na may pamilya na hindi nga po ay hindi kayang alagaan. Kaya saludo ako kay Daddy Frankie na marami po siya ngayon na inaalagaan na may mga diferensya at na talaga pong grabe ang paghanga. Kaya po kuya nasusubaybayan si Daddy Frankie dahil yung asawa ko po, si Daddy Frankie po at Pugong Biyahero po ang kanyang sinusubaybayan po. Kaya nakakatuwa po yung mga ganito po na may tumutulong na kagaya po ni Daddy Frankie na nandyan po ang pagtulong po sa ating mga kababayan na mahihirap. Ayan po. Kumakanta po siya, no?
Minsan lang sa buhay ko.
Palagay ko po ito ay na-indespair.
<laughs> Di ba? Nakakatuwa po na sana po ay ito na po ang simula na sana gumaling si Kuya Oliver sa tulong po yan ni Daddy Frankie. Marami pong salamat at subaybayan po natin ang buhay ni Kuya Oliver. Ayan, at suportahan po natin para po ay gumaling. At nandyan po tayo na tutulong dito kay Kuya Oliver. Ano? Marami pong salamat sa inyo mga kapatid na nagmamahal kay Malou Delos Santos na sana po ay patuloy po niyo akong suportahan. At yung hindi pa po nakasubscriber kay Malou Delos Santos, please subscribe po at ang lahat po na kinikita natin dito sa ating channel ay ipamimigay natin. At itutulong po natin at hindi lang si Daddy Frankie ang na matutulungan natin at nandyan nga ako sa community na ni Daddy Frankie na susuporta sa mga beneficiary ni Daddy Frankie, lalo na kay Kuya Oliver, dahil diyan po tayo nagsimula bilang isang kapatid at panibagong buhay. Ayan. Maaasahan nyo na, ayan po ay ayaw niyang lumabas at natatakot po siya na parang sasaktan. Pero po, Diyos ko po, ayan oh, makikita po ninyo kung gaano karumi sa loob po ng kanyang tinitigilan sa kulungan. At ngayon nga po, ayan, tingnan nyo po ang kanyang buhok. At talaga pong nakakatakot po. Ano? Sobra-sobra po na talagang nakakaawa. Kaya mga kapatid ay suportahan po natin si Daddy Frankie. Ayan po, at talaga pong nakakaawa itong panibago niyang natagpuan. Ayan nga po ay rekomenda ni Boy Puntman, ni BPM. Ayan po, oh, ang laki, ang dumi na, ang bigat po na hindi lang daw po 5 kilo ang bigat ng buhok. Ano po, marami pong salamat po sa inyong lahat at sana po ay marami at maintindihan niyo po yung aking panibagong buhay. At magtiwala po kayo at maraming salamat Daddy Frankie sa tiwala. Shout out po sa inyong lahat. At yan lang po, hanggang dito na lang po at dito tayo. Magtiwala po kayo mga kapatid. At sana po ay tuloy-tuloy lang. Hindi lang po sa community ni Daddy Frankie. Tuloy-tuloy lang, malaya tayong tumulong kahit kanino. Basta po ay Good vibes lang po. Yun lang ang inihingi ko, yung katahimikan. Oo, nandito tayo sa social media, pero yung maganda na wala na pong issue. Magre-reaction lang po tayo sa tama na yun nga po, wala nang issue pong kailangan ibato sa atin. Ano? Dito lang ako para tumulong, sumuporta po. Yun po ang gusto ko lang po na mangyari. Ayaw ko po yung issue dito, issue doon. Yun lang po. At nagpapasalamat po ako sa mga talaga nandyan, ang Rochelle community. Thank you so much. At saka Joy Natics, I Love Joy International. Thank you so much. At ito po nga sa grupo ni Miss Yang, kila Kuya Andy Gabral. Thank you so much po sa inyong lahat. We love you! Bye-bye!